Good morning mga ka-curious breeder. Ito na lang po yung aking mga alaga. Ako po ay hindi pa nagki-quit. May mga nag-PPM po sa akin kung ako daw ba ay nag-quit. Hindi pa po ako nagki-quit. Nagbawas lang po ng mga alaga. Ayan, ito po ay mga Alps 1. So, karamihan ng alaga ko ngayon ay mga Alps 1 na bronze fallow, mga split bronze fallow, at pale-headed. Ayan po, pale-headed, yung mapusyaw yung pisngi. Ito, pale-headed na pied, tsaka bronze fallow, pinagpapares ko. At meron akong ilang eye-ring dito, dalawang pares. Ito ay paampon sa akin. Ito ay back to back na OPA dilute, Far blue dilute opaline, tsaka green dilute opaline. Galing sa tropa na nagbawas din ng mga patukain o mga alaga. At ito ay green na possible split dan fallow. Ayan po yung cock. May egg na sila. Hen pala yung nakadungaw na yon at yun yung cock. Meron na silang 5, 6 na itlog. Sana fertile. Pangalawang clutch na po yan. At ito pa pala yung aking yellow bulls na hiniram ng tropa at isinuli rin dahil hindi niya mabreed. May itlog na rin po yan. Ang kapares niyan ay Ino.
So ito lang muna yung sinalang ko ngayon. Itong Ino at itong possible split dun fallow at itong dilute, kukondisyon ko muna bago ko isasalang. Medyo napapabayaan ko na nga to. Ayan, kita naman hindi na nalilinis yung kanilang poop tray. Mamaya lilinisin po natin yan. Dahil walang pasok ngayon, holiday. Ito, walang laman. Dito ko ilalagay yung dilute. So, ito na lang po yung aking mga alaga. Bali, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 heads o 8 pares. Pero karamihan ng mga hiring ko ay mga pahiram ng tropa. Kahit itong possible split dun fallow, pahiram din ng tropa to. Ito lang talaga yung sa akin, yung Ino. At marami sa mga hiring ko, mga OPA na pale fallow o split pale fallow ay pinaalaga ko rin sa trusted na kaibigan. So ganun lang po ginagawa ko, pinapaampon ko kaysa naman matambak dito sa cage na hindi ko naman na din nabibigyan ng focus dahil meron na rin akong ibang pinagkakaabalahan, yung gardening. So maglilinis tayo ngayon ng kanilang poop tray dahil inakyat na to ng daga. Sobrang dami.
So ayan, kahit papano malinis na. Inalis ko lang yung mga nakakapit na dumi ng ibon, tsaka yung natatapong patuka. Hindi gaya dati na kung maglinis ako talagang wala ito, yung mga nakakapit, yung kumapit na dumi na yan. Meron akong water pressure dati, ginagamitan ko pa yan ng water pressure tsaka sinasabon. Pero ngayon eh ganyan lang, okay na. Talagang mini-maintain ko pa rin kahit papano na hindi mawala yung aking interest sa pag-iibon o pag-aalaga ng ibon. Kasi marami ngayon ang nagki-quit dahil nga sa bagsak na talaga yung industry ng pag-iibon. Kahit na yung mga yellow face na nauso ngayon, yung mga aqua, yung mga naunang bumili na pagkamamahal, hindi ko alam kung nakabawi sila. Dahil halos kapag napapansin ko, kapag may nagpo-post, wala na rin talagang, o hindi ko rin alam, no? Hindi ko masabi na talagang wala nang bumibili. Maaring PM-PM lang. Pero hindi gaya dati na kapag pinost mo talagang parang hot cake. Bili ano agad, sold out agad. Pero ngayon inaabot ng linggo o buwan pa bago mabili. At sorry to say, no, binabarat yung ating mga alaga. So ako, kontento na muna ako rito sa Alps 1 at ilang iring. So hanggang dito na lamang. Thank you sa panonood. God bless.